At dahil mareklamo tayo kay boss, dahil lag ng lag ang ating laptop, you know, <laughs> binilhan niya tayo ng bagong desktop. Shoutout kay boss. Yun, unbox natin. Yan. Tingnan natin kung maganda-ganda ang performance nito. Envision, sabi. Ang gaming, gaming na yan ah. Let's go. You know, may arinola pa sa baba. <laughs> Arinola na basurahan. Ano, ano yan eh? Arinola ng tatay ko yan eh. <laughs> Ganyan ang arinola niya. Mahilig umihi yun eh sa gabi. Pinag-aaway nila ng nanay ko. Kapag yung ihi niya, nakalimutan. Oo. Kumbaga, mapanghina yung ihi. Nakalimutan itapon. Yun. Balik tayo dito. You know, buo na oh. Sana maging maganda yan na. Di ba natin alam kung paano itsura niyan pero tingnan natin. Oh, nakat pa ako. Sheesh. Ah, sasalpak na yung wifi. Parang router niya para makasagap ng wifi. Sabi ng mga katrabaho ko, malakas daw ako kay boss. <laughs> Di nila alam, mareklamo lang. <laughs> Reklamo lang ang solusyon. <laughs> Ayun, nagreklamo. Mareklamo ka eh. <laughs> Hindi, para magawa din natin yung part natin bilang empleyado. <laughs> You know, ganda, Steve. Salamat, boss.